Ito na yata ang pinakamahabang sungay sa buong mundo. Ito ay ang tinatawag na Longhorn cattle, patatagpuan ito sa Nebraska, U S A. Isang uri ng baka na kilala sa mahahaba at kurbado nilang sungay. Ayon sa pag-aaral, ang kanilang sungay ay maaaring humaba hanggang six feet o higit pa. Ang Longhorn cattle, na may scientific name Bos Taurus, ay pinaniniwalaang dinala ni Christopher Columbus sa Caribbean noong fourteen ninety-three. Specifically sa isla ng Hispaniola kung saan makikita ngayon ang makabagong mga bansa ng Haiti at Dominican Republic. Sa tulong ng pagkakaiba-iba ng kanilang mga genes, naging madali para sa kanilang mag-adapt sa matitinding klima. Ito rin ang dahilan kung bakit nagkaroon ng maraming breed ng Longhorn cattle, katulad ng Hamitic Longhorn at English Longhorn. At ang pinaka-common ay ang Texas Longhorn. Tinagurian namang Cattle of Kings ang Ankole Watusi cow sa ilang kultura, dahil itinatalaga lamang ito sa mga hari. Ang kanilang mga sungay daw ay maaaring humaba ng hanggang eight feet at tumimbang ng hanggang seven kilograms. Ngunit sa dami ng Longhorn cattle, iisa lang ang may hawak ng Guinness World Records para sa pinakamahabang sungay sa buong mundo. Siya si Pancho Villa, isang Texas Longhorn, at siya na yata ang pinakamahabang sungay sa buong mundo. Nakuha niya ang Guinness World Record noong May eight, twenty nineteen, dahil sa kanyang sungay na umabot sa ten feet at seven point four inches. Yan ay span measurement from tip to tip ng kanyang sungay. At ang mas nakakabilib, seven years old pa lang siya noon, posibleng mas humaba pa ito ngayon. Ngunit hindi lang basta palamuti ang mga sungay ng Longhorn cattle. Ang hollow na sungay nila ay mayroong buto sa loob na nakakonekta sa kanilang sinus system. Dahil dito, maaari itong makatulong sa pagre-regulate ng kanilang body temperature, digestion, at metabolism. Ikaw, nakakita ka na ba ng Longhorn cattle? I-share mo naman sa amin, at i-comment mo na din sa baba. Hanggang sa muli, this is Adzmin T V, maraming salamat sa panunood. See you on my next video.